Wow! Good morning, good morning mga Lods. Welcome to my vlog. Panibagong araw mga Lods. Today is Sunday. Panibagong vlog ang makita nyo mga Lods. Dito kami sa airport. International Airport. Uwi kami ng Bohol mga Lods.
Send natin to kay Kuya.
Uwi kami ng Bohol mga Lods. Bakasyon kami ni... Hulaan nyo kung sino ang kasama ko. Yun oh. An, kaway ka sa vlog ko. An. An. Hello, kasama ko si Mrs. Uwi kami ng Bohol mga Lods. Dalawa lang kami. Yung dalawang anak namin maiwan.
Oh, yes.
<laughs> Sila muna, kami muna. Mag-honeymoon kami sa Bohol. <laughs> Ayun mga Lods, uwi kami ng Bohol. Hindi surprise. Hindi alam ng mama ko, mga kapatid ko. Wala nakakaalam doon. Wala nakakaalam na bakasyon kami sa Bohol mga Lods. Surprise ba? May kunting-kunting surprise pa. Yan mga Lods, dito kami sa AirAsia International, Ninoy International Airport mga Lods. Yan o, mga Lods. Yun o. Hintay kami sa mamaya. Mamaya pa naman ang flight namin mga Lods. Maaga kami dumating 7. Ang flight namin mga 11. Mga Lods, so yun. Airport. Yan. Right mga Lods. Abangan nyo lang yung vlog ko mga Lods. Pag nasa Bohol na kami mga Lods. Sa Bohol na kami ni Mrs. No, busy si Mrs. eh. Uwi ka.
Oo.
Di ba? Di alam nila ano. Dalawa lang kami oh. Wala kasama namin. Anak namin, maiwan.
Relax.
Kami lang ni Mrs. Mag-honeymoon kami sa Bohol.
Ang Bohol talaga.
<laughs> Sa Bohol, sa Bohol.
Talaga. Sa Bohol.
Alright mga Lods, abangan nyo lang kami sa ibang videos mga Lods.
Yeah.